Chit menengga daya no, mais, may pasas perini sa naka odo odo kamu jan pre taste pre taste odo mam odo ma'am, sir masira mo nini ito may brown may yellowish Pinisa sa kamu jan Maridit pa odo kamu jan pandi odo tubol tubul sa Bakal na kamo. Buy one, take one. Alright. Sige na, ma'am. Pili isa na kamo dyan. May mais, may pisog. Dahil lang naubusan kita, di pisog kan santol. Pero masyaraman, tanaing. Ayan, no? Uy, good shit. Good shit manangga. Dahil, ano, mais, may pasas. Pero hindi na kamo dyan. Tapos, siraman, manay. Panditubol. O, oh, mag-iriwal, gabus makabakal, panditubol, mainit pa bagong bilad. O, nang sarap na may pula-pula pa. Ilaw lang pagalutok kan pero pwede na.